Okay, good morning, good morning. Good morning po, good morning, good morning. Good morning. <clears throat> Ayon kay Apostol Pablo, POIMEN, ang gamit natin Biblia. Ang sabi ni Apostol Pablo sa kanyang sulat sa libro ng Roma, basahin po natin ano? Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang nakahabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Maliwanag ang sinabi ni Pablo na apostol ng ating Panginoong Yesus, na ano sabi niya? Lahat tayo <clears throat> nagkasala. Dito po ako ngayon sa Barangay ninety-one, Zone eight, District one, Tondo, Manila. Sabi ni Pablo, lahat tayo nagkasala. Ibig sabihin, walang pwede mag... Oy, ikaw makasalanan ka, wala. Kasi lahat nga tayo, sabi ni Pablo, pati ako. Yan. Pati siya. Pero mas grabe ang pag-amin ni Pablo. Kung sinabi niyang lahat tayo nagkasala, merong pag-amin si Pablo. Iba yung kanyang pag-amin. Ito yung pag-amin ni Pablo. Tandaan nyo ha. Sinabi ni Pablo, lahat ng tao nagkasala. Pati siya. Ito kanyang pag-amin sa kanyang sulat. At ako ang pinakasama, ang pinakamasama sa kanila. Yan. Unang Timoteo one fifteen. Ano sabi ni Pablo? Oo, lahat ng tao nagkasala. Pero sabi niya, ako yung pinakamasama. Grabe ang pag-amin ni Pablo, no? Ako yung pinakamasama. Alam nyo, sa panahon natin ngayon, nagkasala ng tao, ayaw pa niyang umamin. Kahit nahuli mo na. Ano sasabihin ng tao? Hindi naman ako yan eh. Ito yung maganda kung gagayahin natin. Wala tayong ibang gagayahin kundi si Apostol Pablo. Alam nyo, sinabi niya lahat ng tao nagkasala. Pero sabi ni Pablo, ako yung pinakamasama.
Oh. Sa ibang salin ng Biblia, ang sabi ni Pablo, ako ang pangulo ng mga makasalanan. Ginamit niya yung term na pangulo. Ano yung pangulo? Leader. Pero si Duterte, naglulubid ng kasinungalingan. Oh. Ayon sa investigasyon ng Senado at Quad Committee, kala niya siguro, siya pa rin ang presidente. Sabi niya, makinig kayo. <laughs> Akala mo. Hallelujah. Kaya sabi nila, hindi ka na presidente ngayon. Oh, yan. Kaya sabi ng mga sa Quad, well, hindi, kayo, <laughs> hindi na ikaw ang presidente. Okay. Dito po tayo sa Eskinita. Choco Street pa rin ito. Eskinita ito. Papunta ng Riverside. O, nandito na tayo sa Riverside. Ayan. Riverside po ito. Ayan. Yan. Alam nyo, dito sa Riverside, isa lang ang address ng mga tao rito. nineteen thirty-three.
Caloocan lang po. Okay, tara, let's go.
A, B, C, D, ganun lang po yun, ano? Okay. So, maliwanag ang sabi ni Pablo, lahat ng tao makasalanan. At ako pinakamasama, sabi niya. Eh, saan naman papunta ang tao? Dahil ang tao makasalanan pala. Saan papunta ang tao? Okay. Kapag namatay ka, doon ka paparusahan ng Diyos. Pero pag buhay ka, hindi ka pinaparusahan ng Diyos. Manapa, habang buhay ka, kinakahabagan ka ng Diyos. Kinakahawaan ka ng Diyos. At mahal ka ng Diyos. Ano po? Gustong mangyari ng Diyos, lahat ng tao magsisi, talikuran ng masama nilang gawa para sila'y mapatawad sa kanilang kasalanan. Yan ang purpose bakit naparito si Jesus.
Kaya pinadala si Jesus upang, paru- upang patawarin ang kasalanan ng tao. Pero kung hindi ka magsisisi, natural, hindi ka patatawarin. Kasi matatamo mo lang yung patawad kapag nagsisi ka sa iyong mga kasalanan. At ang nakalagay sa Biblia, ito po ang babasahin natin, yung sinabi ng Panginoong Yesus sa kanyang panahon. Sa kanyang panahon, nang siya po ay nangangaral dito sa ibabaw ng mundo. Dito. Napo, uh, lulugar natin itong video. Dito sa Mateo four disisiyete. Magmula noon, nangaral si Jesus, itinuro niyang magsisi kayo at talikuran ang inyong mga kasalanan sapagkat malapit na dumating ang kaharian ng langit. Yun. Sabi ng Panginoong Yesus, bilang mga tao nagkasala o makasalanan ayon kay Pablo, anong sabi? Magsisi at talikuran ng ating mga kasalanan. Naalala niyo po ba yung babaeng si Maria Magdalena? Yun na nakaengkwentro ni Jesus. Hinuli ng mga Hudyo si Magdalena, dinala kay Jesus. Sabi nila kay Jesus, Panginoon, nahuli namin nagbebenta ng aliw ito. Hindi pa ayon sa batas ni Moises ang ganitong gawain ay dapat siyang mamatay. Ngayon, sabi ni Jesus, umupo si Jesus at yumuko at sumusulat sa lupa. Ang sabi niya, o sige, kayong mga walang kasalanan, patayin na ninyo si Magdalena. Kita niyo po, si Jesus ang nagsabi nun. Kasi sinusubukan nila si Jesus. Tapos, sumusulat si Jesus, nagsialis yung mga nakahuli kay Magdalena. Tapos sabi ni Jesus, wala bang bumato sa iyo? Wala bang pumatay sa iyo? At sabi ni Magdalena, wala po. At sabi ni Jesus, kahit ako hindi kita hatulan. O sige, bumalik ka na sa buhay mo at huwag ka nang muling magkasala. Ibig sabihin, nagtitinda ng aliw si Magdalena, huwag ka nang magtinda ng aliw, sabi niya.
Yun po yung pagsisisi, yung pagtalikod sa kasalanan. Si Magdalena po ay nagbebenta ng aliw. Sa madalit salita, siya ay isang hostess. Pakangkang, pakantot. Ano po? Pero, sabi ng Panginoong Yesus, hindi kita hahatulan, Magdalena. Pero huwag ka nang bumalik sa pagiging hostess, sabi niya. O, kita niyo po. Kaya hindi po humatol talaga si Jesus sa mga taong buhay. Ang gusto ni Jesus, tayong mga nabubuhay, may pagkakataon pa po tayong magbago. O. Kaya sabi niya, magsisi kayo at talikuran ang inyong kasalanan. Kaya yung sinabi ni Jesus kay Magdalena, talikuran ang kanyang hanap buhay. Anong hanap buhay ni Magdalena? Yun nga po, hostess, mababang lipad. Oh. Yun po. Purihin ng Panginoon. Kaya tandaan nyo kaibigan, hindi na parito si Jesus para parusahan ng tao, kundi upang turuan paano magsisi at magbagong buhay. Amen. Okay, akyat tayo ng hagdanan. May hagdanan po rito. Ayan. Pupunta tayo ng uh, highway sa may Road ten. Ayan ba? Capulong Highway, Capulong Highway. Ayan.
Kaya ko mga Kaya man lahat ng mga
Ayan, nasa itaas na tayo ng Capulong Highway. Dito po, barangay ito. Barangay ninety-three. Opo, ninety-three. Okay, lakad tayo. Lakad lang. Habang naglalakad tayo, exercise din ito. Nakapag-exercise tayo. Walking, walking. Okay. Okay, babasahin ko ah. Itong ginagawa po natin, ah, habang naglalakad ako dito sa District one ng Tondo, Manila, nagbabasa tayo ng Bible verse.
Basahin po natin yung one three seven. Isinugo ng Diyos ang kanyang anak. Ang anak po si Jesus ang tinutukoy rito. Walang ibang tinutukoy dito na isinugo, kundi si Jesus. Anak, hindi upang hatulan ng parusa ang sanlibutan, tayo po yung mga tao, binubuo ng sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. O yun. Anong sabi ng kasulatan? Hindi po tayo parurusahan ng Diyos. Ang sabi, tumatawid po tayo ngayon, kundi upang iligtas tayo. Iligtas. Pag sinabing iligtas, ibig sabihin po niyan, ay, hindi tayo parurusahan.
Ito, marami dito ng pag-aaral.
Hindi tayo parurusahan. Kaya ginamit po yung term na iligtas. Tumatawid tayo. Dito sa Capulong Highway po ito. Ayan, papuntang Pier, sa likod ko. Ito po, papunta naman ng Tayuman. Sa likod ko. So, bababa tayo ng hagdanan. Ito po, hagdanan, pababa. Ayan, dahan-dahan. Mahirap pang mahulog. <laughs> O, dito tayo ngayon sa Laliana. Ito pong street na ito, Laliana. Dito po, dead end. Pwede ka sumingit dyan papunta sa Riverside. Ano? Riverside. Ngayon, ulitin natin ha. So, maliwanag po, babasahin natin muli, ano? Para baka sabihin nyo, bakit ulit-ulit? Eh, yung kutsilyo po, inaasa pa ulit-ulit eh. Oh, bakit inaasa yung kutsilyo? Para lalong tumalim.
Sumabay ka na sa amin.
Ganun lang yon. Anong sabi sa three twenty-three? Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino man nakahabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Oh, maliwanag. <clears throat> Lahat ng tao makasalanan. Kaya hindi mo pwede sabihin, ay mga chismosa kayo, mga marites kayo. Eh, ang tanong, ikaw sino ka? Kasi ang tao po, mahilig magturo. Pero ang tanong, siya, sino siya? Ayan. Good morning. Ito, Lallana na po ito. Nilalakaran ko. Lallana Street. Dito po sa District one, Tondo, Manila. Kaya napakaliwanag po, ano? Ang sinasabi ng kasulatan, lahat tayo nagkasala. Kung lahat tayo nagkasala, meron tayong pagbabayaran sa Diyos. At ang bayad ng makasalanan ay apoy ng impyerno. Pag hindi ka nagsisi. Pero kung nagsisi ka, may pagkakataon kang patawarin ng Panginoon Diyos. Kaya si Jesus nangaral noon. Ano sabi niya? Magsisi kayo at talikuran ang inyong mga kasalanan. Mateo four disisiyete. Sapagkat malapit na dumating ang kaharian ng Diyos. Hanggat hindi po tayo nagsisisi sa ating mga kasalanan, ang pagsisisi po yung pag-amin. Aminin mo yung kasalanan mo sa Diyos. Kagaya na sinabi ni Pablo, nang siya'y pangkasalanan si Pablo, sabi niya, sa kawalan ko ng kahalaman o pananampalataya sa Panginoong Yesus. Kaya itinuturing niya kanya sarili na pinakamasama, pinakamasama sa lahat ng mga makasalanan. Ganon po ang pag-amin ni Pablo. Eh ngayon po, ang tao, wala nang inaamin ng tao eh. Kagaya na lang yung mga nangyayari sa mga investigasyon. Meron ng mga ebidensya. Ang sinasabi, ay hindi totoo yan. Hanggat maaari, hanggat makahiwas ang tao, iiwas. Ano po, magpapalusot.
Good morning, good morning. Walking, walking tayo. Exercise. Exercise pa more. Ayan. Dito pa rin po tayo sa may Lallana. <clears throat> Lallana Street. Okay. Tatawid tayo. Tatawid tayo. Dito. May mga nagbabasketball, mga kabataan. Maganda yan. Matuto silang magbasketball. Malay ninyo, madiscover sila sa P B A, N C A A. Yan. Kesa ma-involve sa droga, mas maganda ma-involve sila sa basketball. O, lakad lang tayo, Lallana. So, liliko na tayo rito. Yan. Lumiko na tayo. Tuloy pa rin tayo sa lakad, exercise at the same time. Sana magustuhan nyo po yung mga biblical teaching, ano? Yung mga turo sa Biblia. Ito naman, hindi ko turo ito, kundi binabasa lang natin. Ano po? O, babasa tayo uli, ha? Okay. Poimen, ang Biblia ng mga pastor. Alam niyo po, ipinapakita lang ng kasulatan, walang taong walang kasalanan. Ngayon, pag sasabihin mong wala kang kasalanan, eh, meron po sagot ang Biblia dyan. Halimbawa, sasabihin mong wala kang kasalanan. Kasi meron nagsasabi, ay ako naman, mabait ako eh. Ay ako naman, maka matulungin ako. Ina-justify nila yung sarili nila. O, kita nyo po. Ito ang sabi ni Juan sa'yo, kung magsasabi kang wala kang kasalanan,
Mama, bata nga ako eh.
kung sinasabi natong, natin tayo walang kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at wala sa atin ang katotohanan. Unang Juan one eight. Punta tayo sa ten para lalo lili, lalong liliwanag ang sulat ni Juan.
Kung sinasabi natin hindi tayo nagkasala, ginagawa natin sinungaling ang Diyos at wala sa atin ang kanyang salita. Kita niyo po, yung mga tao nagsasabing walang kasalanan, ang sinasabi ninyo, sinungaling ang Diyos na may gawa sa inyo. At wala ang salita ng Diyos sa buhay ninyo. Wala kayong pinagkaiba kay Satanas. Bakit po sinabi kong walang pinagkaiba kay Satanas? Si Satanas po, tatay ng mga sinungaling. Oh, totoo na. Ayaw niya pang umamin. Ganyan si Satanas. Mamaya babasahin natin. Tuloy tayo. Sa exercise, paglakad-lakad. So, maliwanag ano? Kapag wala kang kasalanan, ang sabi mo, o ginagawa mo sinungaling ang Panginoon Diyos. Kaya, hindi ka pwedeng magturo ng mga taong makasalanan. Kasi lahat tayo ay pare-pareho lang sa Diyos. Pare-pareho tayong marumi sa paningin ng Diyos. Lahat tayo makasalanan. Tandaan nyo po yan. Tandaan ninyo yan. Purihin ang Panginoon. Ayan po, Velasquez Health Center. Ito po tayo, Velasquez Health Center. Good morning, good morning. Ayan. Sa Barangay ninety-seven. Ayun. Barangay ninety-seven. Ayan, naglalakad pa rin tayo. Exercise pa rin tayo. Kaya nga po sabi ng ating Panginoong Yeso Kristo, magsisi kayo at talikuran ang inyong mga kasalanan.
So kung naniniwala kayo sa Panginoong Yesus, eh di sundin niyo siya. Anong sabi niya? Magsisi at talikuran ang ating mga kasalanan. Hindi po pwede na sabihin mo mabait ka, walang pabaitan yan. Sabihin mo matulungin ka, walang pinag-uusapan kung matulungin ka. At higit sa lahat, walang sinasabi na matuwid ka. Ang Diyos lang ang pwedeng mag-justify sa atin. Tandaan niyo po yan. Diyos lang ang pwedeng mag-justify sa ating mga gawa. Pagdating ng araw, lahat ng tao magsusulit sa Diyos. Tandaan niyo po yan. Masama't mabuti ang ginawa natin sa ibabaw ng mundong ito habang tayo nabubuhay. Pagdating ng araw, ipagsusulit natin siya sa Diyos. Ang Diyos lang ang pwede na magsasabi kung mabuti kang tao, masama ka. Pero kung sasabihin mo ngayon na mabait ka, <laughs> wala pong pabaitan sa Diyos yan. Bagamat ang gusto ng Diyos, lahat ng tao maging mabait. Pero hindi po subject yan sa kaligtasan. Kanyan po ang nakasulat sa Biblia. Ano daw? Kailangan magsisi, talikuran ng kasalanan. Kaibigan, kung hindi nyo pa po tinatanggap si Jesus, tanggapin nyo na po ang Panginoong Yeso Kristo sa buhay ninyo. Isuko ang buhay ninyo para mapatawad ang ating mga kasalanan. Huwag na po nating hintayin pa ang maging huli ang lahat. Sabi ng iba, at saka na ako magsisisi. Huwag. Hanggat malakas po tayo, magsisi na tayo sa ating mga kasalanan at talikuran ng ating mga kasalanan. Wala na pong pinakamabuti kundi yun ang ating gagawin. Nasa may Romana Street po tayo. Ayan o. Romana Street. Ayan. Romana. Kaya kaibigan, sana meron po kayong natutunan, ano? Hindi ko po aral ang sinasabi ko rito. Aral ng Biblia. Kinuha natin, binabasa ko po ang banal na kasulatan ng tawag ay POIMEN.
Poimen, ang Biblia ng mga Pastor. Salamat, Panginoon Diyos, sa liwanag ng iyong pagtuturo sa amin. Sana po merong matutunan ng bawat isa. Buksan mo po ang puso at isip ng bawat nakikinig, nanonood ng video ito. Kung sakali man po na ibang kanilang paniwala, baguhin mo po sila. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nandito tayo sa Walking, Walking and Bible Sharing. Dito po sa, nagmula tayo sa Barangay ninety-one, natapos tayo rito sa Romana Street. Itong Romana po, yung isa dito, ninety-six. Yun dito, Barangay ninety-seven. Yung gitna nito, ito po yung nagpapahiwalay ng dalawang barangay. Barangay ninety-six at Barangay ninety-seven. Yan dito na lamang po. Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all po. Bye-bye!